Okay, shout out sa lahat ng mga followers at mga idol. Good morning po sa inyo. Oh, nandito naman po ako sa Morong mga idol. Yan, chinik ko yung mga kasamahan ko yung nagpipintura. So kung mapapansin to mga idol, naka ano na kami, naka first coating na kami. Ayan. Yan yung first coating namin mga idol. Ayan. Ayan, mga idol, titignan nyo. Ayan. Resin ang gamit namin mga idol. Ayan yung anak ko nagpipintura. Ayan. Kunti na lang yung titirahin niya sa first coating. Ayan, mapapansin niyo yung may, may ibang kulay. Yan, yan. Para may madaanan siya. Yan. Yung iba nagbubukas na ng ano, yung balde para makasikan coating naman dito sa likod. Ah. Ah. First coating pa rin to mga idol. Ayan, first coating pa lang to pero ang ganda na. Ah, kung mapapansin niyo, yan. Pulang-pula. Ah, ah, Cuatro aguas to mga idol. Ah, kung mapapansin natin mga idol, yan, naka first coating na yan. Maya-maya lang pwede na silang bumanat na second coating. Ah, yan na lang gagawin mga idol, oh, yan. Yung first coating. Okay, thank you mga idol, mga followers. Good morning po sa inyo lahat. Shout out sa lahat ng mga followers at mga idol ko. Ah, naka start na ka tayo ng first coating mga idol. Ah, ah, pati yung gutter mga idol, pipinturahan din yan. Yan. Mapapansin natin mga idol, yun, inaangat niya yung laylayan kasi naglilinis sila ng mga nakaraan. Yan. Kailangan maiangat din yung mga laylayan. Kailangan maiangat tapos isabay isisilan. Kasi lumulubog yun kasi talispan. Kaya talaga ang ano ng talispan mga idol. Ganda na oh. Yung taas mga idol. Ako rin nagkabit ng gutter niyan. Nagpalit kami ng gutter niyan nung araw na yan. Ay, buo pa. Yan.
Ganda, ganda na ng roof guard. Boysen. Ah, maganda talaga yung ano. Ayun, tibay pa ng yero mga idol. Ilang isang dekada na ito mahigit. Pero ang tibay pa, tibay pa ng yero. Pu-, puyat kasi, puyat ito mga idol. Ah. Okay, thank you mga idol, mga followers. Ah, kanina nandun ako sa Metropolis mga idol, mga followers. Hmm. Ngayon, tumakbo na ako na dito sa Morong. Kailangan ko rin ma-check dito yung mga kasama ko na nagpipintura. Ayan, ganda na. Ah, magsisikan coating na sila mamaya. Ayan, first coating pa lang to mga idol, pero ang ganda nangyari. Oh. Pulang-pula. Ayan. Kahapon lang sila nag-start ng pintura mga idol, mga bandang mga alas dose, ah, ano, alas onse, alas dose. Ayan. Yan yung dating ng materyales namin kahapon dito. Ayan. So, mabilis din. Ano. Okay mga idol, mga followers, thank you, God bless. Shout out sa lahat ng mga followers at mga idol ko. Good morning po sa inyo. Yan. Tapos sisilant mo yan pre, para matakpan ang sealant dun sa pintura. Yan. Hindi maiwasan talaga may magkakaroon ng lubog yan. Ayan. Ayos, ganda na. Gutter na lang. Yung isang agwa ng gutter, nakapintura na. Yung back to back, uh, kabil-, magkabilaan na lang mga idol ang hindi pa napinturahan. Yan. Okay, thank you mga idol. God bless mga idol, mga followers. Thank you, God bless.
Ganda, pulang-pulaming ano. Maganda talaga ang buising. Pulang-pulang yero. Okay, thank you mga idol.